So dito tayo ngayon sa camping site ng uh, Dead Sea or update kasi yung doon sa may Royal sa may Royal Hotel or doon sa Oasis, wala na yon, yung may letter R na malaki, wala na yon. Ngayon dito na tayo sa bagong camping site. Ang palatandaan niya or uh, mark niya ay yung David's Hotel. So dyan sa David's Hotel mismo, ang magiging parkingan niya is dyan sa banda dyan. So mag-review tayo. Ang kagandahan, malawak siya. Malawak yung parkingan. Tapos, ayan. Ang lawak ng parkingan niya. Meron siyang C R, pagpalitan. Pwede kang mag-barbecue. Pwede kang mag-barbecue. Pwedeng mag-tent. Ayan, malawak siya. Oh, hanggang doon ang parkingan. Ayan. Hanggang doon ang parkingan. Ang lawak. Ang lawak ng parkingan. Tapos, ayan. Meron siyang table. Ang lawak ng kung saan ka pwedeng mag-camping. Ayan. Ayan. Okay. So, ayan. Ang nakikita ko lang na pangit ay from dito sa camping site mismo, camping site mismo, ayan. Nilagyan pa, naayos pa pala lagyan ng pagbaikan to. Ano, maybe after ilang araw pwede nang maganda yan. Ang nakikita ko lang na pangit ay hindi ka pwedeng maligo dyan. Yan mismo yung tubig na yan, may nakalagay na no swimming. So hindi ka pwedeng maligo dyan. Dyan, wala, as in. So mag-camping ka lang talaga dito, mag-campfire ka, or mag-barbecue ka, pwede. So yan. Ang problema, hindi ka pwedeng maligo. Pero malawak tong pagkampingan. Ayan oh. Lahat yan, talagang malawak siya. Pero mas maganda pa rin doon sa dati kasi walang bato. Ito marami pa rin bato. Ayan oh, malalaki ang bato. So walang mali, hindi ka pwedeng maligo dyan. Hanggang dyan, walang maligo. Hanggang dyan. Okay. Kung saan ang paliguan?
Maliligo ka lang. Ang kailangan, so, so mag-camping ka dyan. Tapos, maliligo, kung mal-, gusto kong maligo, umikot ka dyan sa may, yan, o yung mag-curve na yan, yung sa bato-bato na yan. Mag-curve ka pa ng ganyan. Pupunta ka doon sa kung makita mo yung, yun, yung may bahay-bahay na yon. Yun, yung may bahay na yon. Yun ang swimming area. Ayan. Kikita mo yung mga ta- tao na yon. Galing yung nag-swimming. Ah. Diba? So, yun ang nakikita ko lang na magan ang pangit. Maganda ang site. Mahangin. Ang mga pangit yung, yung paliguan niya. Ang layo ng laka, medyo malayo ang lakarin mo papunta dito sa camping site mismo. So, ayan. So, thank you, thank you, thank you. And don't forget to subscribe to my channel.